May isang mag-aaral na nagtanong sa kanyang guro, "Guro, ano po ba talaga ang tunay na halaga ng buhay?" Ngumiti ang guro, saka kumuha ng isang bato sa mag-aaral. "Dalhin mo ang batong ito sa palengke. Huwag mo itong ibenta kahit anong mangyari. Obserbahan mo lamang kung magkano ang iaalok ng mga tao." Sumunod ang mag-aaral sa utos ng guro. Buong araw siyang nakaupo sa gilid ng palengke, habang hawak ang pangkaraniwang mukhang bato. Marami ang nagtatakang bakit ibinebenta niya ang isang pangit na bato. Maya-maya, may isang tindero na naawa sa kanya at nagtanong, "Magkano ang bato mo?" "Atin na lang ng ₱1. Pagbalik sa guro, sinabi ng estudyante, "Guro, walang gustong bumili ng batong ito. Buti na lang may isang taong nag-alok ng ₱1. Ngumiti ang guro at muling nagsalita, "Magaling. Bukas, dalhin mo ang batong ito sa isang tindahan ng alahas. Tandaan, huwag mo pa ring ibenta." Kinabukasan, pumunta ang mag-aral sa tindahan ng ginto. Laking gulat niya nang alukin siya ng may-ari ng tindahan ng ₱500 para sa parehong bato. Mabilis siyang bumalik sa guro. "Bakit po ganito, guro? Parehong bato lang naman, pero ibang-iba ang halaga." Ngumiti ang guro at muling nag-utos. "Ngayong araw, dalhin mo ito sa tindahan ng mga antigong bagay. Ngunit gaya ng dati, huwag mo itong ibebenta. Tanungin mo lang ang halaga." Ginawa ng mag-aaral ang utos. Nang makita ng may-ari ng antique shop ang bato, siya'y halos hindi makapaniwala at nagsabing, "Iyan ay isang bihirang hiyas. Ibebenta ko ang buong ari-arian ko para lamang makuha iyan." Muli, hindi ibinenta ng mag-aaral ang bato. Agad siyang bumalik sa guro at ikinuwento ang karanasan. Tahimik ang guro at pagkatapos ay nagsalita. "Ang batong iyan ay isang sinaunang hiyas. Napakahalaga, ngunit sa mata ng hindi marunong tumingin, isa lamang itong walang kwentang bato. Ganito rin ang buhay. Sa mata ng taong hindi nauunawaan ang kahalagahan ng buhay, ito'y walang saysay. Ngunit sa taong may malalim na pag-unawa, ang buhay ay isang kayamanang walang kapantay. Ang bato ay hindi nagbago, ang buhay ay hindi rin. Ang nagkakaiba lamang ay kung paano mo ito tinitingnan at naunawaan." Aral: ang tagumpay o kaligayahan ay may iba't ibang kahulugan para sa bawat isa. May kanya-kanyang presyo ang bawat buhay, depende kung sino ang tumitingin. Huwag mong hayaang ang iba ang magtakda ng halaga mo. Ikaw mismo ang dapat magpasya kung gaano kahalaga ang iyong buhay.